ang pasimula ng Ebanghelyo ni Heso Kristo, ang anak ng Diyos. Ayon sa pagkasulat kay Isayas na propeta, Narito, sinusugo ko ang aking sugo sa unahan ng iyong mukha, na maghahanda ng iyong daan. Ang tinig ng isang sumisigaw sa ilang, Ihanda ninyo ang daan ng Panginoon. Tuwirin niyo ang kanyang mga landas. Dumating si Juan. Na nagbabautismo sa ilang at ipinangaral ang bautismo ng pagsisisi sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. At nilalabas siya ng buong lupain ng Judea. At nilang lahat ng mga taga Jerusalem. At sila'y binabautismuhan niya sa ilog ng Jordan na nangagpapahayag ng kanilang mga kasalanan. At si Juan ay nananamit ng balahibo ng kamelyo at may isang pamigkis na katad sa palibot ng kanyang baywang at kumakain ng mga balang at pulot pokyutan. At siya nangangaral na nagsasabi, Sumusunod sa hulihan ko ang lalong makapangyarihan kaysa akin. Hindi ako karapat dapat yumukod at kumalag ng tali ng kanyang mga pangyapa. Binabautismuhan ko kayo sa tubig. Datapwat kayo kayo'y babautismuhan niya sa Espiritu Santo. At nangyari ng mga araw na yaon. Na galing si Jesus sa Nazaret ng Galilea. At siya'y binautismuhan ni Juan sa Jordan at karakarakang pag-ahon sa tubig. Ay nakita niyang biglang nangabuksan ang mga langit. At ang espiritu na tulad sa isang kalapati na bumababa sa kanya. At may isang tinig na nagmula sa mga langit. Ikaw ang sinisinta kong anak. Sa iyo ako lubos na nalulugod at pagdakay itinaboy siya ng Espiritu sa ilang. At siya'y nasa ilang na apat na pung araw na tinutukso ni Satanas. At kasama siya ng mga ganid. At pinaglingkuran siya ng mga anghel. Pagkatapos ngang madakip si Juan, ay napasa Galilea si Jesus na ipinangangaral ang Ebanghelyo ng Diyos at sinasabi, Naganap na ang panahon at malapit na ang kaharian ng Diyos. Kayo'y mangagsisi at magsisampalataya sa Ebanghelyo. At pagdaraan sa tabi ng dagat ng Galilea. Ay nakita niya si Simon at si Andres na kapatid ni Simon na naghahagis ng lambat sa dagat. Sapagkat sila'y mga mamamalakaya. At sinabi sa kanila ni Jesus, Magsisunod kayo sa aking hulihan. At gagawin ko kayong mga mga malakaya ng mga tao. At pagdaka iiniwan nila ang mga lambat. At nagsisunod sa kanya. At paglakad sa dako paroon ng kaunti. Ay nakita niya si Santiago na anak ni Zebedeo at si Juan na kanyang kapatid. Na sila rin naman ay nangasa daong na hinahayuma ang mga lambat. At pagdakai kanyang tinawag sila. At kanilang iniwan sa daong ang kanilang amang si Zebedeo na kasama ng mga aliping upahan. At nagsisunod sa kanya. At nagsipasok sila sa Capernaum at pagdakay pumasok siya sa sinagoga ng araw ng sabbath at nagtuturo. At nangagtaka sila sa kanyang aral. Sapagkat sila'y tinuturuan niyang tulad sa may kapamahalaan. At hindi gaya ng mga eskriba. At pagdakay may isang tao sa kanilang sinagoga na may isang karumal-dumal na espiritu. At siya'y sumigaw, na nagsasabi, Anong pakialam namin sa iyo, Jesus ikaw na Nazareno? Naparito ka baga upang kami ipuksain. Nakikilala kita kung sino ka ang banal ng Diyos. At sinaway siya ni Jesus na nagsasabi, Tumahimik ka, at lumabas ka sa kanya at ang karumaldumal na espiritu. Nang mapangatal niya siya at makapagsisigaw ng malakas na tinig, ay lumabas sa kanya. At silang lahat ay nangagtaka, ano pat sila sila rin ay nangagtatanungan na sinasabi. Ano kaya ito? Isang bagong aral yata. May kapamahala ang nagutos pati sa mga karumaldumal na espiritu at siya'y tinatalima nila. At lumipa na pagdaka ang pagkabantog niya sa lahat ng dako sa buong palibot-libot ng lupain ng Galilea. At paglabas nila sa sinagoga, ay nagsipasok pagdaka sa bahay ni Simon at ni Andres. Nakasama si Santiago at si Juan nakahigang ang nilalagnat ang biyanang babae ni Simon. At pagdakay pinakiusapan nila siya tungkol sa kanya. At lumapit siya at tinangnan niya sa kamay, at siya'y itinindig. At inibsan siya ng lagnat. At siya'y naglingkod sa kanila. At nang kinagabihan, paglubog ng araw ay kanilang dinala sa kanya ang lahat ng mga may sakit. At ang mga inaalihan ng mga demonyo. At ang buong bayan ay nangagkatipon sa pintuan. At nagpagaling siya ng maraming may karamdaman ng sarisaring sakit. At nagpalabas ng maraming demonyo. At hindi tinulutang magsipagsalita ang mga demonyo sapagkat siya'y kanilang kilala. At nagbangon siya ng madaling araw. Na malalim pa ang gabi, at lumabas. At napasa isang dakong ilang. At do'y nanalangin. At si Simon at ang kasamahan niya ay nagsisunod sa kanya. At siya'y nasumpungan nila. At sinabi sa kanya, hinahanap ka ng lahat. At sinabi niya sa kanila, Magsiparoon tayo sa ibang dako ng mga kalapit na bayan. Upang ako'y makapangaral din naman doon. Sapagkat sa ganitong dahilan ako'y naparito. At siya'y pumasok sa mga sinagoga nila sa buong Galilea. Na nangangaral at nagpapalabas ng mga demonyo at lumapit sa kanya ang isang ketongin. Na namamanhik sa kanya, at nanikluhod sa kanya, at sa kanya'y nagsasabi. Kung ibig mo, ay maaaring malinis mo ako. At sa pagkaawa, ay iniunat niya ang kanyang kamay. At siya'y hinipo, at sinabi sa kanya. Ibig ko, luminis ka. At pagdaka'y nawalan siya ng ketong. At siya'y nalinis. At siya'y kanyang pinagbili ng mahigpit. At pinaalis siya pagdaka. At sinabi sa kanya, Ingatan mong huwag sabihin sa kanino mang tao ang anuman. Kundi yumaon ka at pakita ka sa saserdot at maghandog ka sa pagkalinis sa iyo ng mga bagay na ipinag-utos ni Moises, na bilang isang patotoo sa kanila. Datapwat siya'y umalis at pinasimulang ipamalitang mainam at ipahayag ang nangyari. Ano pat hindi na makapasok ng hayag si Jesus sa bayan, kundi dumuon sa labas sa mga dakong ilang. At pinagsasadya nila siya mula sa lahat ng panig.